Hey guys! Welcome back. It's me again, Probinsyana Morena. For today's video ay nandito kami sa kainan. Kasi nandito kami sa Manila Ocean Park. Dahil Sabado po ito, so expected talaga natin na madaming tao ang pumupunta sa Manila Ocean Park. So nahihirapan kami maghanap ng kainan dahil nga puno na. And then, i-consider ko din yung mga gusto na pagkain ni partner ko kasi ayaw niya ng Filipino food. So, meron kaming nahanap na kainan. So, Makan or paano ba siya i-pronounce? So, eto, welcome to Makan. So, dito kami kumain guys kasi available siya. Madaming seats ang available nung pumasok kami dito. Kasi, kaya pala madaming available na seats dahil ang bagal nila mag-prepare ng food. So, understandable naman sana kung madaming kumakain. Kaya lang it takes a lot of time, like an hour waiting para ma-serve yung pagkain. Tapos panay pa ang ano ko, follow up kasi mahigit isang oras na talaga kami naghihintay. Eh, wala naman silang masyadong customer or client na kumakain.
I will just stay
So, ganun din yung narinig ko sa kabilang table. Ang tagal nilang magsiserve talaga. Tapos, nung sinerve yung pagkain, hindi siya mainit. Maiintindihan ko sana kung mainit pa. So, means, medyo matagal na nilang naluto pero hindi pa nila sinerve agad. Hindi ko alam kung bakit.
Saan ba ka?
Hindi na ako nagtatanong kasi naiinis na kami kasi gutom na din kami. Imagine ano, 1:30 na ata ito. Tapos hinahabol pa namin yung papunta namin sa Oceanarium. Kasi nga, syempre may time yun. So, hinahabol namin na matapos kami ng 5 PM or before 6 PM kasi nga uuwi pa kami. So, ito yung pagkain. Yan yung in-order ko with rice yan.
Hong Kong pork something.
Pero hindi ko na pinakita yung rice. Tapos nag-order kami ng french fries din. Hindi ko na pinakita. Ayan, ano yan, shrimp na may shell pa.
Mm.
So, ayan. Ito, the best itong ano nila. Buti na lang the best itong masarap itong ano nila. Blueberry cheesecake. Thank you for watching. So, kung pupunta kayong Ocean Park, huwag na kayong kumain dito, guys. Kasi ang tagal ng waiting. Thank you for watching!